Tayo mag one. Ano yun, ma'am? Ginagawa nyo?
Mm, gawa ko ano, adobong takway.
Takway? Ah, saan
Adobong takway, ayoko
Padala ng kambal
ba galing?
ng adobong takway.
ko.
Pangit lang.
Saan ba galing yung takway na yan?
Padala ng kambal ko sa Capiz, gagaling.
Kambal ko sa kapit.
Kapis?
Ang pangit niyan.
Ah.
Ganito lang magbalat guys, oh. Mm. Okay, basahan.
Ganyan ba ang pagbalat yan para mabilis?
Mm. Mm.
Ano ang masarap na luto niyan?
Adobo.
Adobo.
Ilagay ko sa ano, bangus. Sinigang na bangus, adobo. Mm. Ah, ang dami to. Thank you, Yang, sa padala mo.
Ganyan lang, ma.
Mm.
Yan yung pusa pa.
Mm. Makati yan. Ganyan lang, guys. Gumamit lang kayo ng basahan para mabilis, oh.